Hello, dito tayo sa Vigan ngayon at kakain ako ng sinanglaw. Ito, sinanglaw. Mga laman loob ng baka, karne, tsaka laman loob, tsaka ano to, skin, balat ng baka, parang ano to? Ito, laman loob, tuwalya, parang yung mga hinahalo sa goto. Ang manamis-namis na, parang manamis-namis na sinigang yata ang kwan nito. Sarap. Ito ang sikat dito eh, sinanglaw. Mga sinanglaw na baka, laman loob na baka, tsaka laman. Sikat ito dito sa bandang Ilocos Sur. Dito ako sa Vigan ngayon eh. Isa sa mga delicacy rito is sinanglaw. Sarap ng sabaw. Lalo kung mainit. Paano ba i-describe ang lasa nito? Parang sinigang na medyo matamis eh. Hindi rin. Basta masarap siya. Punta kayo dito, subukan nyo. <laughs> Sinanglaw. Meron siyang parang balbakwa yung ano to, itong skin, itong balat ng baka. Ano ba yun? Masarap. Parang chewing gum. Chewy siya, chewy. Chewy na masarap. Sarap. May sili pa. Sarap. Parang sinigang na baka, kaya lang hindi matapang yung asim niya. Yung konting asim, konting alat, na medyo konting manamis-namis, na may konting pait siguro. Paghalu-haluin mo yun, yun na yun. Ang sarap. Sarap. May tuwalya, may ewan ko anong mga to. May goto. Sarap.
Sa may plaza ng Vigan, maraming kwan dun eh, mga stall, mga pwesto ng mga nagluluto. Karamihan dun mga sinanglaw, papaitan, sinanglaw, bulalo. Tapos yung sinanglaw, mamimili ka kung anong laman loob ang gusto mo. Pwedeng bituka, atay, puso. Ano pa ba yung nilalagay nila doon? Basta karamihan laman loob. Tapos lalagyan nila ng karne. Ayan, hiwa. Karne. Kain tayo. Sarap. So, isa sa mga delicacy o sikat na pagkain dito, sinanglaw. May taba pa, oh. Taba ng baka. Sarap. Bye-bye.